Magandang gabi mga kapatid. Ang ating pong pagninilayan ay ang talinhaga patungkol sa matalinong katiwala. Ito po ay nagmula sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata labing-anim, talataan isa hanggang walo. Atin pong itong pagnilayan, ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, may isang mayaman na may isang katiwala. Isinumbong sa kanya na nilulustay nito ang kanyang ari-arian, kaya't ipinatawag niya at tinanong, "Ano ba itong naririnig ko tungkol sa iyo? Isulit mo sa akin ng buo ang pangangasiwa mo sa aking ari-arian, pagkat mula ngayon ay hindi na ikaw ang katiwala ko." Nawika ng katiwala sa sarili, "Aalisin na ako ng aking Panginoon sa pangangasiwa. Ano ang gagawin ko? Hindi ko kayang magbungkal ng lupa. Nahiya naman ako magpalimos. Ah, alam ko na ang aking gagawin. Maalis man ako sa pangangasiwa, may tatanggap din sa akin sa kanilang tahanan." Isa-isa niya ngayong tinawag ang mga may utang sa kanyang Panginoon. Tinanong niya ang una, "Gaano ang utang mo sa aking Panginoon?" Sumagot ito, "Sandaang tapayang langis po." "Heto ang kasulatan ng iyong pagkakautang. Dali, maupo ka at gawin mong limampu," sabi ng katiwala. At tinanong naman niya ang isa, "Ikaw, gaano ang utang mo?" Sumagot ito, "Sandaang kabang trigo po." "Heto ang kasulatan ng iyong pagkakautang," wika niya. "Isulat mo, walumpu." Pinuri ng Panginoon ang mandarayang katiwala dahil sa katalinuhang ipinamalas nito, sapagkat ang mga makasanlibutan ay mas mahusay gumawa ng paraan kaysa mga makadiyos. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. At para po sa refleksyon sa ating napakinggang mabuting balita. Sapagkat ang mga makasanlibutan ay mas mahusay gumawa ng paraan kaysa sa mga makadiyos. Ang tanong, bakit nga ba pinuri ang isang mandarayang katiwala? Hindi po siya pinuri dahil sa kanyang pandaraya, kundi dahil sa kanyang taglay na katalinuhan at pagiging maagap sa pagharap sa krisis. Ang aral dito ay hindi tungkol sa pandaraya, kundi sa paggamit ng talino, diskarte at pagiging maagap para sa kanyang ikabubuti.
Kung ang mga anak ng sanlibutan ay kayang gumawa ng paraan upang makamit ang pansariling kapakanan, gaano pa kaya dapat tayong mga anak ng Diyos na gumagawa para sa kanyang kaharian? Tinatawag tayo ng Panginoon na maging matalino, masigasig, at mapamaraan sa paggawa ng kabutihan. Sa halip na gamitin ang talino sa panlilinlang o pansariling kapakinabangan, gamitin natin ito sa pagpapalago ng ating pananampalataya, sa pagtulong sa kapwa at sa pagsasabuhay ng Ebanghelyo sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ating pong pagnilayan ang sumusunod na katanungan. Ano ang tinuturo sa atin ni Jesus tungkol sa tunay na katalinuhan at pagiging mapamaraan sa pananampalataya? Paano ko nagagamit at naipapamalas ang mga biyayang ipinagkatiwala sa akin ng Diyos sa pang-araw-araw kong buhay? At saang bahagi ng aking buhay ako ngayon hinahamon ng Diyos na maging tapat at maging isang mapagkakatiwalaang katiwala? At para po sa ating pagbabahaginan, maaring pumili ng isa sa dalawang tanong. Kailan ako naging maagap at matalino sa paggawa ng mabuti tulad ng pagiging madiskarte ng katiwala? Kailan ko huling nagamit ang aking kakayahan, oras at talino para sa Diyos at sa aking kapwa? Muli po, isang mapagpalang gabi sa ating lahat at nawa ay patuloy tayong pagpalain ng ating Poong Maykapal sa ating paglalakbay, sa ating buhay, pananampalataya.